Kino-corner ng gobyerno ang mga smuggler ng bigas. Balewala raw ang mga ipupuslit nila dahil kukumpiskahin ito at ipamimigay ng libre sa mga mahihirap. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Sa bibig na mismo ni Pangulong Bongbong Marcos nanggaling, gagamitin niya ang buong puwersa ng pamahalaan para tuldukan na ang rice smuggling sa Pilipinas. Ito ang banta niya sa smugglers at hoarders na dahilan daw ng hindi makontrol na pagtaas ng presyo ng bigas.
Ang bukbok na lubos na sumisira sa balanse ng supply at presyo ng bigas ay sa merkado ang hoarding at saka ang smuggling at price manipulation na ginagawa ng mapagsamantalang mga negosyante. Sa bagong Pilipinas, bawal ang smuggler, bawal ang hoarder, at bawal din ang mga mapang-abuso na mapagsamantala sa ating bayan.
Sinabi niya ito matapos mamahagi ng tig-25 kilo ng bigas sa 1,000 4Ps beneficiaries sa San Andres sa Maynila. Ang mga bigas na ito ay bahagi ng higit 41,000 bags ng bigas na kinumpiska mula sa smugglers na nasabat sa Zamboanga nung nakaraang linggo. Babala ng Pangulo, ganito rin ang sasapitin ng mga ipinuslit na produkto kapag nagmatigas ang mga smuggler. Katunayan, ito na ang pang-apat na beses na ipinamigay ng Pangulo ang smuggled rice mula sa Zamboanga. Una na itong ipinamahagi sa Zamboanga, Cavite at Camarines Sur. Pero pagtitiyak ng Pangulo, bago pa ito ipamigay sa 4Ps ay dumaan na muna ito sa pagsusuri at legal na proseso.
Kaysa naman po masayang ang mga bigas na ito, ay minabuti na nating ibigay sa mga mamamayan. Dumaan po ito sa tamang proseso ng investigasyon, pagkumpiska at inspeksyon upang matiyak na ito ay ligtas na ipamahagi sa nangangailangan.
Utos din niya sa mga otoridad, tiyaking maipapatupad ng maayos ang polisiya tungkol sa bigas. Nito lang nakaraang linggo, sinabi ng Pangulo na gusto niyang gawing 7 araw na lang mula sa kasalukuyang 15 araw ang palugit sa mga nasabat na smugglers para patunayang legal importers sila. Approve naman sa 4Ps beneficiaries ang pamamahagi ng bigas. Pero mas maigi raw sana kung pababain na lang ang presyo ng bigas sa merkado.
Ang dating ginagamit namin na bigas ay 40 pesos lang na 1 kilo ay naging 55 pesos. Ang laki din, halos imbis na eksakto-eksakto lang kainin ng aking mga apo't anak, hindi pinagkakasya na lang namin dahil kung minsan talaga short budget talaga kami.
Sana pababain naman ang presyo. Dahil talaga pong kagaya ng mahirap, hindi po talaga namin kaya bumili ng napakataas na bigas.
Nauna nang sinabi ng Pangulo na oras na kumalma na ang presyo ng bigas sa merkado ay tatanggalin na rin niya ang price cap. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.